Guys, dito tayo sa OTTO Shoes Marikina. Meron silang mga pa-exhibit dito, parang memorabilia. Ang mga sapatos na iba, dinonate na rito. Kagaya yan, si Tonton Gutierrez, Glydel Mercado, mag-asawa. Si Paeng Nepomuceno, yung number 1 sa bowling sa atin. Ayun, may tatak pa ng ano, ng pirma ni Paeng Nepomuceno. Petmalu, di ba? Paeng Nepomuceno. Dito tayo guys, sa Otto lang yan, sa Marikina, OTTO Shoes. Ayan, kanino ba to? Ang laki ng paa, oh. <laughs> Hindi ko mabasa yung ano niya, yung kanyang signature. Ferdinand Suarez. Malaking tao rin siguro yan. Okay guys, dito tayo, OTTO Shoes. Yan, kita-kita. Since 1979, OTTO Shoes. Marikina lang po ito matatagpuan. Ito pa, ang laki ng sapatos guys. Oh. Panghigante. Ayan. Laki ng sapatos. Tingnan natin. Medyo nakaharang. Dito tayo guys. Ayan oh, napakalaki sapatos. <laughs> Oh, di ba? Siguro sa mga higante yan. Di ba? Ano lang. Gawa lang nila yan. Ayan, dito pa. Oh, marami pang mga ano rito. Twin Brothers, Taba Payat.
May-ari yata ng ano, auto.
Shoe. Oh, yan yung mga may-ari, mga gumagawa ng mga sapatos. Ayan guys. Para makita nyo. Ito, EJ Feihl guys. So, EJ Feihl. Dinonate niya yung kanyang ano, yung kanyang sapatos. Oh, ang lupit. Ang laki ng paa. <laughs> Ayan yung mga basketball player guys. Ayan sila. Oh. Oh, si Marlou Aquino guys. Kilala nyo naman siguro si Marlou Aquino, di ba? Ayan, oh, sapatos niya. Marlou Aquino. Oh, di ba? Ayan guys. Oh, may tatak niya pa yan. Marlou Aquino guys. Dito lang yan. Ito. Oh, dinonate din yung Championship Conference noong 1994. PBL. Philippine Basketball League. Dinonate na rin sa kanila. Jerry Codiñera guys. Yan sinasabi nila, kahawig ko raw yan nung nagba-basketball. <laughs> Joke lang. <laughs> Laki ng paa. Siyempre, tatangkad yan. Mga 6-footer yan. Natural. Wala na naman 6-footer. Tapos ang liit ng paa. <laughs> Okay guys. Ayun, nakita nyo na yung mga basketball player na ano, nag-donate. Oh, si Andrew nandito rin oh. Andrew, di ba? Andrew, panis. Di ba? Dito rin sila, napunta sila sa OTTO Shoes. Tapos yan. Okay guys. Ayan na, marami din dito. Eh, mga iba-ibang memorabilia na to. Auto leather. Dito lang yan guys. Okay. Mamaya ulit guys. Okay guys. Tumitingin lang kami dito ng mga sale. Sale dito sa OTTO Shoes. Maraming mga sale dito guys. Para lang ayan, 50% off. Baka lang gusto niyo pumunta rito sa OTTO Shoes. May mga sale. Dito 30% less. Ay, ganyan yung mga gusto mo yan. Magkano mga ganyan? 1,000 na.
Yes. Kasi Otto, matibay talaga yan. Yung mga ganyan, no? Ito nga mga gusto ko, yung mga topsider. Mga ganyan, topsider. Ang dami rito. Ang mga pambata. Tsinelas.
Hanggang kailan ang kanilang ano?
Tsinelas. Mura na yung tsinelas. 30 pesos. Kasi sa palengke yan guys, 50 pesos sa mga tsinelas. Baka makabili kami rito. Ito, mga sandals guys, ang dami. Puro mga Otto lang yan. Otto. Tatak Otto.
Ang ganda.
Siyempre, display lang to guys. Pero pag bibili kayo, syempre may bago yan nakabox. Eh, paano lang kayo sa mga sales lady rito. Manghihingi lang. Ito mga tsinelas. 30 pesos. Medyo matigas.
Ay,
Ah, matigas. Siyempre, ganun talaga. Isa. Ayan, kasya rin sa akin.
kaya ko eh.
Ah.
Yung kaparehas ng sa akin.
Ayan. Okay. Okay guys. So, nandito tayo sa Otto guys. Okay. So, see you guys on our next vlog, okay? Punta lang po kayo rito sa Otto anytime. Bukas po sila. Ayun, ang ganda. Pure leather yan guys. Oh guys, pahabol lang to guys ha. Bago kami umalis, meron pa rito sa mga ladies section, marami pa. Mga bag, pambabae, sapatos. Mamili lang kayo dyan. Sale dito guys. Everyday sale sa Otto, sa Marikina. Okay guys, diba? Ganda. Okay guys. Okay. See you on our next vlog. Bye-bye.